Another day, another mini vlog. Hello guys.
Dapat
Today is Thursday and as you can see on the video, that is Primo.
may mabuhat
Umiiyak kasi ang sakit daw ng ngipin niya.
sa una pod si mama ingana. Sa una ingana si mama. Pod way mabuhat. Sakit ra. Unya na lang.
Mga 2 to 3 days niya na yata ang sinasabi sa amin na sobrang sakit nga daw ng ngipin niya. Kaya we decided na dalhin na siya sa dentist. I am 90% sure na hindi mabubunot yung ipin niya today. Pero at least man lang maresetahan siya ng kahit na anong pain reliever. So yun na nga po yung nangyari and kailangan lang namin bumalik next Friday para sa extraction ng ipin niya. My sweet tooth yung mga bata kagaya ng mama nila. Kaya si Primo madaming sirang ipin. Fortunately, si Miko wala pa. Pero nagsabi na ako kay Doc na ipapaklining ko rin yung ipin niya next Friday. Para habang wala pang sira, ma-prevent na at saka maalagaan yung ipin niya.
Gwapo ka, no? Gwapo? Okay.
Walang vacant na parking doon sa labas ng clinic ni Doc, kaya eto naglalakad kami papunta sa car. My sweet Miko, alam niya siguro ang masama pakiramdam ng kuya niya. Kaya yan, inaalagaan niya. Eto na nga't pauwi na kami. Hanggang sa susunod na lang guys. Thank you!